What's up YouTube? What's up Facebook? So nagbabalik si Mister Kamoy mga boss. Um, as you can see, ito yung ating uh, Mio ngayon. At ang agenda natin ngayon is uh, matesting sa labas. Hindi lang, para makarinig yan. Para matesting natin sa labas tong Mio natin, no? Hindi natin siya sasagad, ano lang, takbong chubby lang natin kung gaano ba kasarap laruin ng fifty-nine all stock mga boss. So tara na, intro muna tayo and then kita-kits sa kalsada. Checkpoint na natin lisensya natin. <laughs> Paparahin kaya tayo? O tapos na? Tapos na siguro. Tapos na ata eh. Hindi natin pinara. <laughs> Tara. Mausok. Mausok siya mga boss. Ang bilis niyang kunin yung eighty. Sheesh! <laughs> Sandaan. Ah, tayong gas. <laughs> Ah, tayong gas.
Yo mga boss, bypass na tayo. Naggas na rin tayo, ayan oh. Gas tayo ng sangdaan lang. At tayong pang full tank tank. Full tank tanki. Opchi. Ito sa Egets. Welcome to Bypass Urdaneta City, Pangasinan, Region one. Sabi, ang bilis niyang kunin ng ano, sangdaan. Easy peasy, ang one hundred. Putang ina talaga yung mga tumatawid. Oh, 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 kininam. Putang inang truck to. Kupal. Kupal. Ang inang yan, haba-haba.
Sheesh! Isang daan. Gusto ko pang i one twenty, <laughs> nakakatakot. <laughs> Nakakatakot mag one twenty. Tama na isang daan. Malakas ka, alam ko. Kaya kalma ka lang. Charot. Woo! Boss Ray Works, thank you. Yun mga boss. one hundred, saglit lang. Partida, malaki gulong natin nun eh. ninety eighty yung gulong natin mga boss. Harap at likod. So goods na ako dun, isang daan. Di na para makipag uh, rat-ratan pa. Sarap. Maluwag pala dito eh. Kalimutan ko. Kaya malapit na tayo dun sa ano, Converge mga boss. Bagang, bagang, bagang. Off ko muna, balik tayong bypass mamaya. Yun, pauwi na tayo mga boss. So enjoy na lang natin ang ating uh, scenery pauwi dito sa uh, bypass. Bypass tayo dadaan. Ah, sobrang uh, buti na may bypass, kundi traffic dun. Punong-puno. Tamang rolling lang tayo. Enjoy nyo na lang mga boss, oh, kung ano kaganda dito dumaan sa bypass. May mga pagkainan. Oh, baka polis yan. Ang bilis.
Coffee Heaven. Ayan o, mga kapihan, di ba? Andiyan na sila. Oh, mayroon pang bulldozer. Ayan, may mga shotting shotting so. Oh. Kompleto na dito. Bahala ka nang magwalwal. Diyan masarap kumain diyan, bite and bite exit. Sarap kumain dun. No? Nakakamiss yung may mga grupo. Oh. Stand. Naka side stand ka pa, ihaw. Ayan, pa-exit na tayo ng bypass mga boss. Sana na-enjoy nyo itong konting video natin. <laughs> Hello, what's up boss? Sheesh! Hinataw niya. So, dito na natin tatapusin ang ating vlog mga boss. Naway, uh, napakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang uh, mga Mio naka fifty-nine regardless um, one hundred, one twenty man ang top speed nila, still saglit pa rin nilang kunin ng one hundred mga boss. Uh, yun. Uh, maraming salamat sa panonood mga boss. Uh, please like and share, comment, subscribe na kayo mga boss, and then follow nyo kami sa ating uh, Facebook page mga boss na Kamoy. And then sa YouTube syempre KamoyTV mga boss. So yun. At follow nyo rin kami sa TikTok namin ni Miss Kamoy mga boss. Um, TikTok Mister Mister Kamoy o KamoyTV. And then si si Miss Kamoy is Boss Chacha sa kanyang TikTok account. May mga benta rin siya doon. Check nyo na lang. Parehas kaming may benta. So yun lang mga boss. Dito natin tatapusin ang ating vlog. Peace out.